Ikaw, kailan mo paglilingkuran ang Diyos? Sa panahon na ikaw ay mahina na o sa panahon na hindi mo na kaya? Habang may pagkakataon pa, meron tayong buhay at lakas, panahon na para ang Diyos ay ating paglingkuran. Sapagkat ang mga naglilingkod sa Kanya, pararangalan niya. Ang mga naglilingkod sa Kanya, pinangakuan niya. Magkakaroon tayo ng katiyakan ng buhay na walang hanggan. Sabi nga sa Matthew 7:21, hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi yung gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Maikli lang ang ating buhay sa lupa. Nawa, habang meron pa tayong buhay at lakas, paglingkuran natin siya. Paglingkuran natin ang Diyos na siyang sa atin ay nagkaloob ng buhay at lakas. At sa paglilingkod natin sa Kanya, ito ang pinakamabuting gawa na ating magagawa. May pangako sa buhay na ito at may pangako sa buhay na darating. Sama-sama nating paglingkuran ang Panginoon. Ngayon na, habang tayo'y buhay, habang tayo'y malakas. Pagpalain tayo ng Panginoon.